Alam mo guys, kadalasan kapag napaparami tayo ng kain, kung ano yung mga kinakain natin, no? Tapos kadalasan hindi tayo pala inom ng tubig, no? So medyo na dehydrate tayo. Yung kinain natin sa loob ng katawan natin, sa bituka natin, no? Kadalasan hindi ganun natutunaw, no? Kadalasan pagdating sa pagdumi natin, no, medyo nahihirapan natin ilabas yung dumi natin sa katawan, no? So nahihirapan tayong magbawas. Siyempre kadalasan nagiging solid yung ano natin yung pinaka dumi, no? So siyempre.